Dahil malamig ngayon sa Japan, kailangan natin ng misoshiro. Magluto lagi ng misoshiru. At ang misoshiru ay isa sa mga nakakapagpabata. Yan din ang sikreto ng mga Hapon daw ha. Ano yan? Chikwa yan. Chikwa tapos wakame. Tapos ito na yung misoshiru. Ihahalo nyo yung misoshiru ninyo pag malapit na siya, malapit na maluto yung mga iniha, yung mga nilagay nyo diyan. Ano? Tapos isang kulo lang, patay na, patay na kaagad. Huwag nyo gamitin ng ano ha, kutsilyo. Baka makulong tayo dito sa Japan. Charing! <laughs> Ayan. Sasalain yung ganon. Tapos, yan siya ha. May sibuyas, may wakame, at saka itong chikwa. Yan. Pagkulo niyan, ay ayos na ang buto-buto. Siyempre, nilagyan ko yan ng Hondashi. Ito nga pala sa mga tipid-tipid tips natin, ano, sa Japan. Meron tayong wakame. Ang wakame masarap yan. Sa una lang, parang hindi nyo gusto. Kasi wala naman talagang ganyan sa atin, di ba? Tapos, lagyan nyo siya ng sibuyas. Oh. Pampabaho ng hininga. <laughs> Mag-toothbrush na lang kayo, tsaka mag-mouthwash. Napakadami namang mumurahin mouthwash dito sa Japan. Tapos, ito yung goma seed. Tapos, ito pa ha. Ito, lagyan nyo ng ponzu. Tapos, ito lang lalagay nyo dyan. Oh, di ba? Ponzu. Tapos, mix nyo lang. Ulam na to. Salad na to. Usually, sa mga restaurant dito, pag may nakakain ako mga ganito, tinatandaan ko. Oh, di ba? Nagugustuhan naman ng mga anak ko. Dapat tong sibuyas, ano, hihiwain nyo ng manipis. May slicer naman talaga. Kaya lang, nagmamadali ako kasi, ba, may bowling pa kami, ano, pampalakas to mamaya ng hagis ng bola. Ha. O, tikman natin ha. Yan. Mmm, harap. Mmm, tamis. Ng sibuyas at saka ng ano, wakame. Jaram! Oh, tapos na yung aming pananghalian. Pananghalian pa lang to ha. Late na kami kasi nagising. Kasi nga, day off ng inday ninyo na Batangenya. Naglinis ng sasakyan. Tapos, yan, namili. Sa palengke ha, bib- sa palengke ko to nabili. Itong panga ng isda, ang sarap nito. At saka usually, dapat pag pupunta kayo sa palengke, dapat mga pahapon na. Kasi yung mga five hundred yen, magiging two hundred na lang o kaya three hundred yen. At saka yung mga, minsan yung mga one thousand five hundred yen nila na isang pack ng, ano, ng ebi or ng shrimp. Ay, five hundred na lang minsan. Kaya lang kanina talagang kain na kain kami. Kaya yung isang pack, ganun pa rin, regular price pa rin kasi nga maaga pa.
Nung pumunta kami sa palengke. Sa palengke talaga kayo mamili. Tapos imbak nyo ng imbak dyan sa inyong ano, uh, refrigerator. Ganon kami para tipid. Abo. Ito nga pala yung panganang isda. Tapos ito yung wakame na we, yung with onion and sesame seed. Kain kayo wakame, pampahaba yan ng buhok. Yung mga maninipis yan ng buhok o yung mga kalpakalbo na. Ito naman yung kaki or talaba. Ewan ko, basta nung na-opera ako, ano ako, na, naging mahilig na ako sa talaba, baka kulang tayo ng iron. Kailangan yata maging iron woman tayo. <laughs> Tapos syempre, itong um, gohan na may furikake at ang ating soup. O yan, simple lang. Napakamura ng pananghalian na yan. Damay-damay na hanggang gabi. Hindi nakakain para tipid. <laughs> Ah, ano, sana may nakuha kayong magandang tips sa inyong Batangenya na nasa Japan. Bye! Have a nice day!